Ito nga ang reaksyon ni LeBron pati na rin ni Bronny matapos ng kanilang paglalaro for the first time na magkasama in the N B A. Unahin nga natin itong si Bronny kung saan binanggit niya na actually bago pa daw ang laban noong umaga pa lang ay inabisuan na daw sila ni Coach Redick at pinagsabihan na pagsasabayin nga daw sila ng kanyang tatay na maglaro on the court na talaga naman daw na kina-excite niya. Natanong pa siya about sa pag-focus nga daw sa game at kung palagi ba nga daw niyang naiisip na si LeBron ay tatay niya kaysa sa teammate niya during the game. Well, ang naging sagot dyan ni Bronny ay lagi daw na nasa isip niya na tatay niya itong si LeBron kahit nasa game pa yan, nang dahil tatay niya naman daw kasi talaga itong si LeBron. But when they are on the court ay he is thinking nga daw na teammate niya lang muna itong kanyang ama. Banggit niya pa na masaya nga daw siya na nabigyan nga daw siya ng late minutes in the fourth quarter ni Coach Redick nang dahil sa ngayon daw ay patuloy niya pa rin hinahanap ang kanyang role dito nga sa N B A at yung mga reps nga daw na yun ay talagang makakatulong sa kanya. And then ito namang si LeBron James mga idol, natanong about sa bagay na yan. Ayon kay LeBron James, it doesn't feel real nga daw talaga. At hindi pa nga daw siya sanay at hanggang ngayon ay parang nag-a-adjust pa siya dito. Still getting used to it ayon sa kanya. Pero talagang very cool nga daw ang moment na ito para sa kanilang dalawa ni Bronny at lalo na daw pati daw sa kanyang buong pamilya. Banggit pa ni LeBron na itong moment nga daw na ito na playing together for the first time with his son Bronny ay sigurado daw na hindi niya yan malilimutan. Natanong pa siya about sa birthday ni Bronny James na sumakto sa paglalaro nila for the first time. Ang naging sagot dyan ni L B J ay for a father nga daw ay this means everything for him. Para nga daw sa katulad niya na hindi naranasan na magkaroon ng tatay growing up by his side ay talagang special nga daw ito. Tapos samahan pa nga daw na he is able to work with his son ay talagang one of the greatest things nga daw yan na pwedeng hilingin ng isang tatay sa kanyang buhay. At may payo nga rin itong si LeBron sa kanyang anak na si Bronny after the game, kung saan sinabi niya na just keep getting better every single day. He is super young pa nga daw, only twenty years old, and he wants to continue to improve sa kanyang paglalaro na very important nga daw for a young player. At payo pa nga ni LeBron sa kanya na every time nga raw na siya'y may pagkakataon on the court ay patuloy nga lang daw siya to make winning plays for the team. At patuloy nga lang din daw siya na matuto sa kanyang mga mistakes na ginagawa on the court. At yan nga mga idol ang reaksyon, ilan sa mga nasabi neto ni LeBron James pati na rin ni LeBron James Junior aka Bronny matapos nga ng kanilang napakagandang history na ginawa. Dahil for the first time in N B A history ay meron nga tayong father and son duo in the same team. Anyways mga idol, kayo ba? Ano bang reaksyon nyo dito? Anong masasabi nyo? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.